Hello guys, good morning, good morning. Ito ngayon, nagbabalik na po muli si Lakay ha. Good morning po sa inyo lahat. Muli po tayo nagbabalik sa ilang araw din po tayo wala rito. Na hindi po tayo nakapag-vlog. So nandito ulit po tayo sa Carmen Planas. Let's go. Morning.
Ay! Ikaw, akala ko naka-upload ka.
Ito. Dito, ikot muna tayo dito. Antik. Antik, antik. Good morning po. Ay, si Mang Boy. Good morning, good morning.
Oh, nandito na yung boss ko eh.
Ay, ala.
O, tapos na eh.
Kailan dumating na?
Uy, nakita ko rin si Boy Kaskas.
Aba,
May isang taon kita napapanood.
napapanood. Ah, okay, sir.
Nakabalik na tayo ulit.
Ito.
Ngayon.
Magkano po ito?
4-5 na lang po.
Kanina pa ako. Sige, umpisahan mo na.
Ang ganda to, kakaiba to ah.
Ito yung 5-5 ko kay James.
Sabi ka, tawag nila sa'yo si
Kakaiba to ah.
Ito yung kay James yan.
Boy.
Yung nanay, yun. Hindi mo muna.
Ito ba automatic?
Bumubukas oh. Guys oh.
Hindi, magkano ito parang? Baka sakali lang.
Invicta rin po yan, no?
Invicta.
Sabihin mo, sinangla ko pa yung kalabaw ko, hindi.
Ito, meron pa siyang.
<laughs> Hop! Quiet na na.
Magkano naman po yan?
Sandali, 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 sandali.
Hindi, wag na po, wag na po.
5-5. Sandali, sandali.
Wag na po yung video, wag.
Awa, bakit?
Magkano po ganito po?
Sinangla pa yung kalabaw?
5-5 po.
Oo,
Alin?
5-5, yan.
buntis yung kalabaw ko, sinangla ko.
Nakita nyo, ang buyer ko nagsangla pa ng kalabaw
Anong sinangla mo? Yung sungay lang, yung sungay?
Hindi, yung anak.
para makabili lang
Ah,
Ito.
ng relo.
yung anak.
Ito. Ano?
Akala ko yung sungay ang Oo.
40 na lang.
Oo. Oo. Yung sungay daw, yung sungay ng kalabaw.
Sukat mo na, bukas yan.
Mukhang dumami na sila dito ah.
Ay, dumarami na siguro si Boss Dodong. Ito na nga eh, oh.
Dodong eh.
Sinagla kalabaw.
Taga rito, pero pinalit na raw.
Ay!
Ayun, si Boss Loy, oh.
Galing pa ng probinsya.
Ay, oo, si Boss Loy.
Kape!
Ano, wala na po kayo doon?
Oy!
Wala na sila kayo.
Oo nga po eh,
Iba ba ay taga-kapit pala?
Po?
nagbakasyon po eh.
Taga-kapit.
Ano?
Naglalagay ng kalabaw para makabili lang ng relo.
Eh, ayaw nga magpa-video eh.
<laughs> Ay, ginamos.
Ayaw nga.
<laughs> Saan na po kayo doon? Ngayon, saan na po kayo ngayon doon? Meron pa rin.
Na araw na meron.
Ah, may bumalik na. Mabuti naman po, no?
Baka, ay, kaso mamaya hindi ako
Walang problema.
Boss, brother po.
Ayan.
Electrical ako mamaya.
Opo.
Ito yung mga Rolex ko.
Oh, dito na talaga yung lakay natin, ah.
Shoes machine.
<laughs> Yun, shout out Papansin TV. Yan.
Okay, maraming salamat, maraming salamat.
Ah, talagang solid sila dito sa Buraotan.
Ano, baka mawala na sofa.
Lagi-lagi sila rito.
Oh, mamaya, reunion yan, mamaya.
Medyo maaga pa kasi ito.
Dito ka, habang wala po.
Sige lang, sige lang. <laughs> At makakaano tayo, ikot tayo mamaya.
Boy, pakilag mo nga,
Ngayon dumating na.
Ay, good morning po Mang Boy.
boy.
Kumusta po? Ayan.
Boy, pakilag.
Ngayon yung baka, kinatay niya para pamasahe sa aeroplano. Kita mo may dugo pa.
Hindi, nawala nga ako pang masahe.
Langis na lang ipapay ko para makauwi sa Capiz. Ikaw naman, oh.
Ay, Kapis.
Ano yan, aswang, aswang?
Hindi, ako ang presidente.
Aba, <laughs> nakaw.
Sama ng mga aswang sa Kapis.
Bakit naman nagsakla pa ng kalabaw para makabili
Nagsangla.
Ay, hindi tumatanda.
lang ng relo?
Sige, sige, oh.
Yung baka kinatay, kaya nagkaroon ng dugo.
Biruin mo, taga-Kapis, nagsangla ng kalabaw.
Nagsala ng kalabaw. <laughs>
Nagkatay pa ng baka.
Hindi lang sinangla niya, sungay ng kalabaw.
Para lang makapunta rito at makabili.
Kaya hindi tumatanda.
Kala ko, nabigla ako. <laughs> Ito na oh.
Tayo kay Mamboy, ayun.
Papaigpitan nyo na lang po. Kasi lahat ng Rolex ko, binubuksan ko.
Para magkano to?
Ano po pinagkaiba na ito sa Coslo?
1-3? 1-3.
Sa price ko? Oh, yung Coslo, yung ano. Kasi ito, ano man sabi, diskarte lang to.
Itong ganito rado mo rin, magkano?
Diskarte lang kaya mura. Ayoko magpresyo ng 15 mil, 20 mil eh.
Magkano ganito rado mo rin?
Torton lang naman diferensya yan eh.
Dito magkano lang
Nagulat ka ako, pero mo 60. Ay, nagpapatunay oh.
Dito tayo kay Mamboy.
60,000 sa akin, kaya lang, 3,000 lang.
Dinudumog si Mamboy.
Big face na, negotiable pa.
Dinudumog. Talaga naman pa kamo si Mang Boy.
1,3 na lang pa, ma'am. Working floor na yan, ano yan. Naka-stop. Ano?
260 daw sabihin.
Tatagalin pa natin yung ano, para yung SIM niya.
Sir, nagpatunay oh. Di ba?
Dito magkano?
Kuya boy, magkano daw dito?
Hindi nga makapaniwala.
Oo, totoo yan. Eh, pinuntahan ko yan sa second floor.
Kaya lang, wala nang stock. May pumapakyaw nito dinadala sa Mindanao.
Aba, dinadala sa Mindanao. Puta, ang layo ron.
Hindi nga makapaniwala si Seta.
Po? Hindi, isisit na lang o kung nakasit na raw.
Ah, si Seta na lang po.
Isisit na daw lang.
Pagputol dito sa likod. Andito si Boy Bawas, magpapabawas.
2,000,
O, ayun na, kuya, bagay na bagay talaga sa iyo.
Ayan ha.
Ayun. Ayun, isisit daw.
Rolex, no?
Ayun.
8,200.
Magkano to?
Yan. Yan, maraming kulay, ate. O, mamili kayo, maraming kulay.
200.
Oh. Anong kulay yung ano nyo rito? Maraming kulay.
3,500 na lang yan. 3,500 na lang, wala nang 4,500. Take naman rin. 400.
Ito, kuya, maraming kulay dyan, ate, marami.
Wala nang bawas to, Mang Boy. Dalawa naman eh. Wala nang bawas to pag dalawa.
Ito, 3,000 to.
Ito.
Ito, bigyan 1,300 na lang po. Wala na akong dalawa. Eh, dito ako nag-viral.
Ayun.
Yung sinabing ano, 5 milyon, 10 milyon, eh, nabaril na ako rito pag di ko
Oo. Sa ano no. Oh.
Aba, oo nga.
Sa'yo.
Saan pa po kayo galing yan, sir?
Cavite.
Cavite. Yan. Saan sa Cavite?
Nagulat nga ako doon.
Saan pambabae dito?
3,500. 60 milyon po.
Cavite pa po si sir, oh.
Anong gusto niya?
Yun daw, tingnan, tingnan. Okay.
Ayun o.
Opo. Hindi, ito, sige, bibigay ko na lang po 3,000.
3,000 guys, bibigay na daw ni Kuya Boy.
Rolex.
Ayun na.
3,000 doon.
May ano pa to, may nakabara pa. Meron mga tali. Meron mga tali.
Ah, parang nakalak siya.
Ah, nakalak.
Ah, nakalak ito. Ito ba yung ano yung lock niya? Ah, ito tatanggalin ito. Aba, ibang klase ito. Ibang klase pa pala ito eh. Nagpakalak pala ito, nagpakalak.
Ayan, yung mga suki ni Mang Boy. Dinudumog talaga. Ayan na, yung Chane.
Ito, yung chane, Mang Boy. Ito yung chane. Ay, yung mga magpapabawas sa kabila, meron dito nagbabawas. Yun, tinanggal pala.
Dapat ha.
Meron eh.
Stop. Ah, stop. Oh, working floor yan oh. Hindi po yan yung lata yung mga display.
Oy, pakita mo rito, dito ang kukuha tayo.
Oh, okay na.
Oo, okay na.
Natanggalin ko na yung mga
Hindi, wala.
Kinuha na ba?
Ayun yung pag ano niya, tanggal. Ayan pala yung lock.
Ito kay ate mo.
Ano yan, para pag ano, aandar, ayun.
Ito na
Maganda rin sa kanya, pambabae lang to eh.
Wala na ba daw kulay blue?
Blue, wala na eh.
Ano ito lang?
1-3-1-3 lang sa akin, wala na.
Ganito, Mang Boy. Hindi ba nangingitim to, Mang Boy?
Hindi pa, ito kakaskas natin para
Ayun.
Alam ko, nakikita kita eh.
Ah, mamaya eh, kung hindi, kakaskas.
Lagi ko nakikita sa pag-vlog mo eh, kaya nalalaman ko yan eh.
Day date. Rolex day date.
Magkano yung ganito, Mang Boy?
2.8 na lang po. Ako na babawas. 2.5 na lang.
Ayun.
Ganyan kung ano yung mga bayo.
Binawasan na ni Mang Boy. Ikakaskas pa. Para lang mapatunay.
Hindi ko na ipakakaskas kung bibilin ko.
Mang Boy, may Rolex kayo yung day date?
Eh, wala.
Ah, wala sa ngayon.
Panay date lang, panay submariner.
Ito lahat dito, Ito, medyo pagbigyan natin kasi nga, ang daming customer talaga ha. Mamaya babalikan natin si Mang Boy, sobrang dami talaga ng customer.
Ayan.
Dito kayo, dito kayo.
Ayan, ingatan ng mga gamit. Ayan, mga mababait din mga ano, may mga nagpapaalala ng mga pulis. Ingat po tayo.
Si Willie. Si Willie.
Sige.
Eh, yung ganito kaya magkano?
Meron Meron po yan.
Gypsy.
Yung China,
Pandikit sa rep.
Kuya Ray, may strap ka dyan ng ano?
Souvenir ako.
Ito sa'yo po.
Magnet yan.
Maganda nga.
Teka lang ah. Natin. Ganito kulay blue. Wala. Wala daw.
Kung pwede pang tubig to.
Like ano, blue, blue.
Tulad natin.
Kulay blue daw.
Ito yung ano, ito.
Kukunin daw niya pag may kulay blue.
Hindi na tayo nakapag-update ng mga presyo sa mga relo ni Mang Boy. So yun na lang mga ano, bumibili. Ayan, ang daming ano, daming stock na Richard Mille si Mang Boy oh.
Wala na eh. Malaki.
Ito, ganda.
Hindi kaya. 1-3 lang talaga ako. 1-2. 1-3 lang.
Magkano ganito, boy?
Ganda na ito.
2-8 na lang yan.
Diesel, magkano po ito, boss? Diesel, no?
2.5.
2,500 guys, diesel oh. Diesel, 2,500. Leader pa yung ano.
Tapos mas maliit niya. Hindi ko maintindihan.
Plastic.
Mama, kasi hindi na kasi.